Hello mga ka-JR Mix Vlog. So ngayon nagbabalik na naman tayo. So panibagong video na naman. Nandito tayo ngayon sa shop ng GRS. So ayan, matutunghayan natin ngayon kung paano siya magpalit ng LCD. So ayan, kumpleto siya dito ng mga LCD. So napakarami po nang nakapila dito mga cellphone na ang sira ay LCD. At ito ngayon ang kanyang gagawin. So panoorin natin guys kung paano niya ito kinakabit. So talagang makakasiguro kayo dito na safe na safe ang cellphone ninyo dahil bakit? Kasi yung mismong may-ari ang gumagawa dito. Kasi kapag ka ikaw ang may-ari at gumagawa, syempre gusto mo yung pinakang the best ang maibigay mo para sa iyong customer. Kaya ayan guys, panoodin natin kasi napakarami talaga ng mga cellphone dito na nag-aabang na maayos ang kanilang mga unit. So ayan, talagang aayusin na yan dito. Dito lang yan sa GRS Batobalani branch. Yan, dito matatagpuan yan sa may malapit sa covered court ng Batobalani. Kaya guys, kung nandito lang kayo sa Camarines Norte, huwag na kayong mag-atubili na pumunta dito dahil nakakasiguro kayo na talagang ibibigay sa inyo ang pinakang mabuting serbisyo sa inyong mga gadgets. So napakarami na nang napaayos dito, marami na mga customers na nakatanggap ng magandang serbisyo sa kanila. At ang kagandahan pa niyan guys, kapag kayo ay bumalik dito at kayo ay maraming pinagawang cellphone, meron pa kayong libreng service. Ayan, libre ang serbisyo sa pang-apat na pagpapagawa ninyo. Kung meron kayong cellphone na apat or tatlo, magkakaroon na kayo guys ng discount, kaya pumunta na kayo dito. So ito ngayon ang aking nasaksihan kung paano siya magkabit ng LCD. Talagang napaka-professional at talagang hindi basta-basta ang pagkakabit dito kasi dinadahan-dahan niya kasi napakaselan ng LCD guys. Pagka nasira ang inyong cellphone, pumunta lang kayo dito at free check up naman dito guys, kaya huwag kayong mag-alala. Napakabait naman itong may-ari na to. Magmamayari nito ay si Marjan Rico at Gemma Lara. So ayan guys, at kung meron nga kayong katanungan sa kanila, pwede nyo silang i-message sa kanilang Facebook page. Ayan, JR Mix Vlog. So makikita niyo sa screen. I-message nyo lang sila at lagi silang naka-open. Okay guys.